Bigat na, no? Problema sa pamilya, sa kapatid, sa trabaho, sa bills, sa kaibigan. Listen, maybe God is talking to you sa pamamagitan ng video na to. Itong Bible verse na to ay maaaring makatulong sa iyo na mabawasan yung bigat na nararamdaman mo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ano po bang ibig sabihin ng verse na yan? Bakit ba tayo tinawag na sheep or tupa ng Bible at ang Lord ay shepherd? Pwede namang tiger, pwede namang lion, pwede namang elephant. Bakit sheep ang tawag sa atin? Kapag aakyat ka ng bundok at marami kang bitbit na gamit, mabibigat na gamit na dala-dala, sasakay ka ba ng sheep? Hindi, di ba? Because sheep is not a load-bearing creature. Di siya meant to carry any weight. Kapatid, ganun ka din. Sabi sa Bible, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ang meaning po nun, you don't have to carry the weight of the world on your shoulder. You don't have to carry the weight of your life. Ang stress mo sa pamilya mo, sa school mo, sa trabaho mo, sa career mo, sa bills mo, lahat ng bagay na mabibigat na binubuhat mo, it was never yours to carry. Ang Diyos po ang good shepherd natin. At ang trabaho ng shepherd ay alagaan at protektahan ang mga tupa niya. The sheep should not worry about anything. Kaya nga sabi sa Bible, di ba, cast your cares to Christ because He cares for you. Ang ibig sabihin po nun, lahat ng bigat, lahat ng weight na dala-dala mo, isurrender mo yan sa Panginoon. Do not worry. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then you will experience God's peace. Basa niyo yan? You will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus. Kung nagde-dwell ka sa lahat ng problema, anxiety mo, sa isang buong araw to the point na wala ka nang nagagawa, mali po yan, no? Sabi sa Matthew, "Don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today." Isa sa mga problema sa ating mga tao, eh, we try to carry so much weight on our own. Kailangan po nating maintindihan na we are not created to hold that weight. Meron kang shepherd, si Jesus. So kung ano man yung weight na dala-dala mo sa matagal na panahon, surrender it to Jesus, your shepherd. He cares for you. He is the provider. At yung sobrang bigat na dala-dala mo, baliwala lang sa Kanya yan. At lagi mong tatandaan, kapatid, you never meant to carry that weight. Amen?